Sa panahon natin ngayon ay napakadaming tao ang dumadaing sa buhay, sa sobrang taas ng mga bilihin at sari-sari ang mga problema sa magkabi-kabila ang nararanasan ng mga tao. Marami ang mga tao ay nawawalan ng pag-asa at uh, tila baga gusto nang sumuko. Lalo sa mga kabataan, meron tayong mga nababalitaan na nadidepress at ang iba sa kasamaang palad ay nauuwi sa pagkitil ng kanilang buhay o pagpapakamatay. At hindi maganda ang ganitong mga pangyayari kapag ito ay nakaaapekto sa ating lipunan at sa iba ring mga kabataan na nakikita nila ng iba'y nawawalan ng loob at sumusuko. Hindi po tayo dapat sumuko sa buhay, bagaman sadyang nakakaranas tayo ng mga paghihirap sa ating kalooban, sa buhay, sa pamilya, sa relasyon, sa pinansyal, at iba-iba pang mga pagsubok sa buhay. Dapat tayo ay magpasalamat sapagkat hanggang sa mga pagkakataong ito ay buhay pa tayo. Marami ang mga tao ang napapahamak. Uh, tayo naman ay nandito pa din sa kabila ng mga nararanasan natin ng mga pagsubok sa buhay natin. Kanya kung iisipin natin ang mga bagay-bagay at mga problema natin, ang gawin na lang natin ay maging thankful tayo sa mga bagay na meron tayo, mga bagay na hinahangad natin, mga bagay na nagkaroon tayo, at mga bagay na nawala sa atin. Pagkat ang totoo ay wala naman talaga tayong pag-aari sa mundo. Gaya nga ng nasabi sa Biblia, di ba? Na dumating tayong hubad, ay uuwi rin tayong hubad. Maaaring masasabi natin, nakapangalan sa akin ang titulo ng lupa, ng mga properties ko. Pero ang totoo, hindi naman talaga yan sa iyo eh. Temporary lang yan. At ipapasa mo lang din yan sa mga anak mo o sa mga tao na magmamana pag wala ka na. Kaya ang tao ay wala talaga dapat, walang maipagmamalaki talaga sapagkat wala naman talaga tayong pag-aari sa mundong ito. Kaya wala rin tayong dapat na ipag-alala at hindi rin tayo dapat mag-worry kung ang mga bagay na nakamtan natin ay mawala man sa atin yan. Eh ano naman, di ba? Pwede pa rin tayo mag-umpisa eh. Ang mahalaga ay huwag tayong susuko sapagkat ang mga bagay na yan, kung iisipin natin, ay convenience yan eh, conveniences eh. Temporary lang yan. At lahat yan ay pwedeng mawala rin sa isang iglap. At pwede mo rin mabawi kung ano man yung mga bagay na nawala sa iyo. Kaya bakit ka mag-aalala? Hindi po ba? Kung halimbawa ikaw ay nagkaroon at nawala, oy, di ba? Ganun talaga yon. O ito naman ay wala at nagkaroon, maganda yon. Hindi po ba? Pero um, hindi dapat tayo laging nag-aalala sa mga bagay-bagay o material na mga bagay sa buhay natin. At sa relasyon, ganun din. Kung halimbawa ikaw ay iniwan, hmm, eh, hayaan mo siya. Di po ba? Ang daming tao sa mundo. Walong bilyon ang mga tao sa mundo. So, di ba? Concentrate ka sa sarili mo. Improve mo yung sarili mo. Mag-grow ka. Lalo mong paunlarin ang iyong buhay. So, ayan ang payo ko sa mga kabataan, di po ba? Huwag kayong susuko. Kahit ano pa ang ibato sa inyo ng buhay, ano man ang dumating sa inyong buhay, gaano man kahirap, never give up. Di ba? No matter what life throws at you, never give up. At ito pa, mas mahalaga po ang oras, ano po, kaysa sa pera. Sapagkat ang pera, pag nawala, ay maaari mong pangkitain. Pero ang oras mo pag nawala, ay wala na, game over, sabi nga. Uh, so, yan po ang uh, payo ko sa mga tao na nag-iisip na gumive up o nawawala ng pag-asa at nawawala ng loob. Lakasan niyo po ang loob ninyo. Kagaya ng mga nabanggit ko, ay alalahanin ninyo na wala tayong pag-aari sa sanlibutan, sa mundong ito. Kaya mawalan man tayo, magkaroon tayo, huwag tayong mag-alala sa mga bagay-bagay na material. So maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong pagsubaybay sa aking channel.